Sama kayo sa amin, pumunta tayo sa bahay ng aming kaibigan, isang barangay lang layo mula dito sa aming barangay dahil may nangyari sa kanya noong isang gabi. Pinasok siya ng mga magnanakaw. Halika, alamin natin kung ano nangyari. Let's go.
So yan, binitbit niya palabas, tapos chinek niya doon nung...
Ay, ito mismo yung bag na yun.
Ah, yan na mismo yun.
Yan na mismo yan, oh.
Harold!
Hello po. Ano po?
Ate, pwede pa kami dinaanan. Kumusta?
Lang po.
Makikibalita kami si Harold. Ito ay kinikilala rito pagdating sa editing. Ayan, isang IT specialist, video editor, at pagkarami-rami pa mga racket.
Hello, sir. Hello po.
Isa nakakasama pa niya mga KMJS. Nabalita ko kasi yung siya yung sinasabi ko sa inyo na pinasok ng magnanakaw. Ilan ba pumasok sa iyo?
Isa lang. Actually, hindi naman siya totally nakapasok na sa buong bahay, pero agad na siya sa may pinto. Hindi na siya nag-attempt pumasok. Pero pumasok siya dito.
Oo. Actually, napanood.
Considered na invasion of property pa rin.
Oo.
Actually, napanood ko yun. Kaya ko lang tinanong kung isa, baka ako meron pa nagbabantay sa labas, hindi lang nakuha na ng camera. Pero sa totoo lang, nakakapangilabot yung CCTV. Papakita ko sa inyo mamaya. Ito yun, dito siya, no? So, parang dito siya nagsimulang mga pangapaya, no?
Tapos umikot siya dito po. Makikita niyo dun sa footage. Dito siya unang umikot, umupo siya doon. And then lumabas, tapos nagtingin siya dito. And then pumasok siya doon sa loob noon.
Ah, dito sa Malita Pinto.
Oh, sa may pintong yan.
Ah, pumasok din eh.
Ah, dito sa butas na yan.
Pumasok sa... Yan po yung pinakakusina eh.
Ano ba ito?
Kusina po ng...
Ah.
Kasi ito po yung kainan. Kainan po ito. So, nung time na yun, kasi since Sunday siya, nililigpit lahat ito. Tapos, ngayon lang meron table to dahil may kakain ngayon na ano eh. Pero pag Sunday, sarado ito, so lahat nakaligpit yan. Kaya makikita niyo sa video, walang table.
Oo nga. Actually, familiar na ako sa loob ng kanyang bahay kasi nagpunta na kami rito minsan.
So,
At dahil nga siya magaling at specialista sa mga IT at saka mga camera, may pinagawa ko sa kanya na nagkaroon ng problema. So, alam ko yung kung saan. Kaya nung pinapanood ko yung video, nangingilabot ako kasi alam, doon kami naupo sa mismong inihigaan niya. Ba't ba doon ka nahiga?
may ginagawa kasi ako noon. Actually, ano eh, meron akong pinagpupuyatan kaya nandun ako. So, sa pagod, nakatulog lang ako. Nakaidlip ako. Kaya nga nung time na yun, wala din yung mga aso ko kasi pag may ginagawa ako, dinadala ko siya dun sa likod para hindi ako naaabala, naiistorbo.
Oo, Okay, so para meron kayong idea, sabay-sabay natin panoorin ang pangyayaring yun noong isang gabi. Eto yun.
Okay.
Pero ang liit ng pinasukan niya, no?
Ah, ayan,
Okay, pasok mo yung camera mo
Doon lang.
hindi.
doon.
Ah.
Binuksan niya ito.
Mm.
Binuksan niya ito ng ganyan.
Ah.
Tapos, pumasok siya dyan.
Doon dumaan pa ganun.
Nagtingin siguro. Kaya nakita niya na wala siyang pwedeng
Mm.
Nadali.
kunin.
Oo.
Eh, after ilang minuto, lumabas siya dito.
Dito siya nagtagal eh.
Oh, tapos tumingin-tingin siya ng ganyan. Tapos tsaka niya, ito kasi nakabukas nga. Hindi ko nailak sa loob.
Pero usually, inalalak mo.
Nilala ko, and then yung aso, nandyan. Diyan natutulog.
Mm.
Oh, ay naku,
Ang lalaki ng aso. <laughs>
Dalawang malalaking aso yun, yung husky.
<laughs> dalawang malalaking aso. Husky talaga.
Mm.
Malalaki.
Ay, ba't nga ba hindi? Nasaan?
Ay, kinulong ko nga nung time na yon dahil nga may ginagawa ako.
Ibig sabihin, hindi ganun kalakas ang pang-amoy at walang naamoy, walang inawawan.
Medyo, pero nasa likod din kasi, sobrang likodan, likod, likod, nakakulong kaya hindi rin maaamoy.
Malayo, nasa likod. Mm. Pero kung alpas yun, baka nalapa yun.
<laughs> Yun nga
Oo.
Ay, hindi, mabait yun eh.
lang. So,
Manlapa kaya yun? Actually,
Ayo.
pagka hindi niya, pagkagalit, pag hindi niya kilala, nag ano siya talaga, nangangagat
Oo.
eh, pero nung kasi nung pumunta kami rito, ang bait sa amin ng lambing.
din siya. Ah, mabait yun pagka
Mm.
Siguro yung per situation din, ano?
araw. Mm.
Mm.
Tipong alam nila kung may magnanakaw, kung magnanakaw.
Kasi minsan, ano eh, pag Sunday, nandito sila dahil since wala ngang table ito pag Sunday, dito ko sila pinapatambay sa, ano.
Ay, yung aso na, nakasarado lang ito, ano?
Oh, pag may tao dyan, kumakahol din sila tapos dinadamba nila yung, ano, dumadamba sila dyan sa bakod, dyan sa gate na yan.
Mm.
Kaya, Pagka ganong oras, hindi talaga din basta makakapunta dito yan, no?
Oo nga. Alam niyo ba ga? Ito'y kalapit sa ospital niyo. Ay, may gwardiya din eh, ano?
Mm.
Ay, pero ang lakas ng loob.
No. Oo.
Ang lakas ng loob, di ba?
Mm-hmm.
Grabe. Eh, buti na lamang at walang nasaktan. Eh, hindi siya, pero panonood, di ba napanood nga natin ang video, di ba nakakatakot yun na mabuti na lang, hindi siya nagising. What do you think? Mabuti hindi ka nagising.
Oo, siguro kung nagising ako,
Baka may gawin siyang di maganda, pare, oh.
baka mag ano kami.
Maaari sa dalawa, pero may
Oo.
Pare sa dalawa, oh.
panaksak na payong. May panaksak na payong eh.
Payong, oh, baka ganun. Pero ako naman eh, sa marami naman akong mga gamit yan. Meron ako dyan mga <laughs> Philips or ano.
Oh. Oh.
O, ang alam.
Siguro baka kung ano yung mahagilap ko, eh di baka pag nagpanik ako, baka biglang yun kung ano mahagilap ko, maisaksak ko, maihampas ko sa kanya kasi
Oo.
Oo.
marami akong gamit na nakalat.
Buti na lang hindi siya nagising, kundi hindi ka rin masasabi ang mangyayari.
At saka sa katarantahan, no, baka may magawa rin siyang mali or,
Ah, hindi ka. Mm.
Oo.
di ba? Nabibiglain na lang.
Mm.
Ano yung sabi mo kasi doon sa video, ang laman ng wala nakuha doon.
Yung bag.
Usually talaga wala kang nilalagay doon may mga value.
Wala naman, wala. Mabibigat yung mga gamit kong pwede niyang bitbitin dun eh. Yung katulad yung computer, yun yung mga may value na pwede niyang kunin.
Oo.
Yung mga drone.
Computer, TV.
Pwede ba tayo pumasok para makita nila yung mga pinangyarihan ng krimen?
Ay, hindi, hindi. Oh, hindi.
<laughs> Yun.
Oh, hindi. Medyo makalat lang
Ayos lang yun, ayos lang.
Okay lang, okay lang.
Eh, ano ba yung dalaga mo?
Kasi yung anak ko.
Aray?
Ah, hindi. Ano yun, nagpa-practice sila dun.
Ah, akala ko yun magdedebut. Oo.
Ay, yung anak ko nag-computer. Medyo makalat.
Ay, hello, baby!
Mm.
<laughs> Baby, dalaga na pala.
Ayan, dito. So, dito siya tumambay ng matagal.
Okay.
Tol, ipapasok na sa sapatos ka. Sige.
Sige lang. Dito po ako nakahiga ng umaga.
Yan, dito siya nakahiga, oh. So, dito kami naupo noon.
Oo nga, diyan. Mm.
So, ito yung aking
Kita ko sa video, patayo-tayo yung lalaki dito eh.
ito yung computer. Ayan lang naman. Tapos wala itong mga kahon kasi.
Eh, buti wala kang cellphone dyan, wala kang wallet dyan. Kasi ang tagal na nakasilip. Ang liwanag eh. Hindi ka napatay ng ilaw?
Wala, hindi niya patay ang ilaw.
Kung patay ang ilaw.
Maliwanag lang ang CCTV dahil meron siyang infrared.
Mm.
Patay ang ilaw.
Nakakatakot, diba? So, ugaliin natin lagi maglalak ng room. Imaginein mo kung may pagkademonyo pat kinahula ng aso tapos hindi siya makalabas. Eh di sasaksakin na lang siya dito.
Dito ako nakahiga.
Mm.
At ayun, dyan siya.
Oh.
Maraming maraming posibleng mangyari kung...
So yung ito yung dinampot niya, nandito siya. Actually, bag ng laptop to, pero ang laman niya gamit ng anak ko.
Mm.
So dito niya yan dinampot sa area ito. So yan, ganyan kakalat, bag ng mga anak ko.
So, ano lang talaga yon pang school ng anak mong bata?
Pang school, oh. So yan, binitbit niya palabas, tapos chinek niya doon nung, ayan na
Ah, ito mismo yung bag na yun.
Ayun na mismo yun.
mismo, oh.
Ah.
<laughs> Ito pala yung maalamat na bag.
Pagbitbit niya, oh, binuksan niya.
Ito na pala
Ito
Nung nakita niya walang
yun.
malaman.
mahalagang ano, iniwanan na.
Binuksan niya, nang wala siyang makita, eh di iniwan niya kasi ang laman niyan, school supplies eh.
At ang school supplies lang talaga eh, no?
Yan, mga notebook.
Oh, yun nga.
Libro, notebook ng anak ko.
Kinalkal niya yun, binuksan niya eh. Tapos pag iniwan na niya, tapos nung...
Eh, kung diniretwa lang nakuha. Pero kung magaling-galing yung magnanakaw na yun, titira ng ilan din eh. Wala naman siya mabibitbitin, mabibigat.
Oo.
Wala rin.
Ay, yung PC, mabigat din niya. <laughs>
Oo, hindi rin kakayanin, wala talaga.
Wala, wala talagang mapapakinabang dito.
Ay, pero kung may mga wallet siguro, wallet o pitaka o cellphone, baka, oo.
Kalat, kalat, maraming kalat. Ay, hindi naman ako naglalabas ng ganun. Lahat ng mga... Ako, hindi nga ako nagdadala ng cash eh. Laging cashless ako eh.
Di ba nakakatakot?
Kung pwedeng GCash or card, yun ang binabayad ko. Kung meron man, konting-konti lang, di ako nagdadala ng...
Nakakatakot talaga. Subutin na rin lamang talaga at hindi siya nagising at walang nangyaring masama dahil yun, hindi natin alam kung ano mangyayari. Okay, so pag-usapan natin kung ano nangyari after that.
Parang sa pelikula yung
Dito tayo sa labas. Yung aftermath. Anong latest?
Idea. Ayun nga, sir. After nung... Kasi ano eh, nung makita ko yung footage. Actually, ano eh, hindi ko alam na, kasi tulog nga ako. Hindi ko alam na ako'y pinasok. Nagising, hindi ako nagising eh.
Oo nga pala, oo nga.
So, nagtaka lang ako nung pagising kinabukasan, bakit ka ako nakabukas ang pinto? Tapos nakita ko, bakit nasa labas yung bag ng anak ko? Ay di, from there, eh tsaka ako nagduda.
Ay, oo.
Sabi ko, bakit kaya? So, chinek ko ngayon yung footage nung camera, nung yung time na earlier, bago ako magising. So, yun nga, nung ma-check ko, kita ko, ay yun, may pumasok, tapos ni-review ko. So, nung pagka-review ko na, <laughs> ayun, nangilabot ako, na-shock ako.
Nakakatakot yun, oo.
Tapos nung makita ko yung buong footage, ay buti walang ginawa sa akin.
Nakakapangilabot talaga.
Yun nga, yung nangyari. So, in-edit ko yung video, nilagyan ko ng konting ano para <laughs> medyo dramatic.
Oo. Oo nga, oo.
Eh, kasi yun talagang gusto kong ipakita dun eh, na awareness, oo.
Awareness, makakatulong sa ano na, yun yung kaya yung rare case o may mga nangyari na rin dito.
Meron na daw eh, dahil nga yun, di, nireview ko, pinost ko. Then after ko mai-post, may mga nag-message na sa akin. Yun nga, na yung palang pumasok sa akin, hindi naman talaga siya magnanakaw. Eh di, buti na nga lang at hindi pala talaga siyang ganun. Kaya wala rin nangyaring masama sa akin.
Ah, so meron siyang konting, ah, okay, oo.
Oo. So, pero ano pa rin, ang purpose pa rin nung, kumbaga, kaya naman pinost ko yung video, eh hindi ko alam na gano'n. So, para ma-aware lang ang tao na mag-ingat, at kung ano man ay laging dapat may mga maganda, meron talaga laging mga CCTV, kasi importante na sa panahon ngayon eh. So, yung parang sa alaman lahat, yung pumasok ay medyo meron daw kapansanan, oo, mental, oo, yun nga,
Mental
mental health issue.
ill.
tama kayo, mental, oo, health problem.
Mental health problem.
So, oo.
So wala nang, ano, wala nang pulis-pulis pa, wala na.
Ay, actually, kinabukasan, nung after ko i-post, napag-alaman ko na nahuli din siya sa ating police station and then pinakawalan din dahil nga ganun yung kanyang kalagayan. And then siguro baka ano, nahuli nahuli sa ibang location,
Paano siya nahuli? Na-report mo agad? O kumalat lang? Ah, baka,
Sa ibang bahay siguro.
sa ibang bahay.
oo.
Oo.
Baka tumitira talaga sa iba.
And then ano, eh, may mga iba pang nag-PM sa akin bukod dun sa mga nakakilala sa kanila na yun din daw yung pumasok sa kanilang property.
Sa kanilang bahay.
And then dahil nga merong ganong kalagayan sa utak, eh, pinapakawalan na din later.
Mm.
And then yun nga, yun yung sinasabi ng mga relatives niya na nag-PM sa akin na yun nga daw ang problema nila dun kasi laging tumatakas. So yun yung hindi natin ano, kumbaga awareness na din na in case na na mangyari sa kanila, pasukin sila ng gano'n, ay siguro wag na lang nilang saktan or ano man.
Oo. Eh, taga rito ba?
Taga ano po, taga ibang lugar, medyo malayo po dito, ibang bayan po, nakaabot
Ah, ibang bayan. Taga ibang bayan.
Pero parang depende pa rin sa sitwasyon.
lang dito.
Baka yung iba talaga eh.
Yun nga, nakakatakot lang sa kanya dahil kung matiyempuhan siya ng ibang
Nakakatakot din yung...
Oo.
tao, eh di baka kung ano pang magawa sa kanya.
Oo.
Hindi naman pwedeng basta pakawala na lang ng pakawala na eh.
Hmm.
Dapat nakikipagtulungan yung pamilya para makontrol kung kinakailangan ipa-rehabilitation or ano ba dapat.
Hmm. Nga, eh, di yun nga, yung kung ano man.
Hmm.
Meron din pong isinend sa aking ano, eh, certificate na talagang siya ay meron siyang ano, pinakita meron mental medical certificate na pinakita sa akin.
Ganun talaga, certified mentally ill. So, ang importante, Harold, ay buhay at ligtas.
Mhm, oo, thanks God po.
Oo, at yun. At walang nadamay na mga kapamilya. Wala rin nangyari dun sa, ano, walang, basta, walang nangyari malubha pa bukod doon.
Simula nga no'n, eh, di ano, kahit ako'y pagod na pagod talaga ano, laging siguro sinisigurado ko.
Ah, dino-double check mo kung mga nakalak, ano?
Oo. Nadala na. <laughs>
<laughs>
Dahil nangyayari lagi sa'kin na minsan, eh, sasandal ako, hihiga, ay nakakatulog ako sa pagod lalo na 'pag ako'y maraming ginagawang nira-rush na kailangan kong matapos.
O, tsaka may mga dalaga ka na, hindi dito rin mga nakatira. Lahat kayo.
Oo, nasa kwarto naman sila,
Oo.
Oo.
Diba?
nakasara naman yun pagka ano.
Nakakatakot. Eh, so ingat po tayo sa ating mga sariling pamamahay. Isigurado natin na nakalock. Ayan, ugaliin natin. Buti hindi nabawasan ng milyones.
Wala, wala naman kaming gano'n. <laughs>
<laughs> Okay, Aaron, thank you.
Sige sir, salamat sa pagbisita.
Okay, salamat. Lakad na kami.
Mm. Thank you, sir.
Thank you,
Thank you po.
Mm.
Neng.
Okay, so yun. Maraming salamat sa inyong pagsama. Sana ay maging aral sa atin ito na laging talagang nakakandado. Sa isang araw nga pala, i-check ko. Bukas, i-check ko ang bahay kung ano na. Marami kasing nag-comment sa ating naunang video na i-check ko rin yung mga gamit sa bahay. Kasi kagaya nga nito, nauuso yung mga nakawan. So, sama ulit kayo sa akin bukas. Ay nako. Alright, mahalaga ligtas sila at sana ay maging ligtas tayong lahat sa mga ganyang mga masasamang tangka. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
And more. Thank you.
Thank you.